Nagpahayag ng pagkabahala si Senate Committee on National Defense Senator Jinggoy Estrada sa panibagong insidente sa West Philippine Sea sa pagitan ng Philippine Navy at Chinese Navy kung saan gumawa ng dangerous maneuvers ang Chinese Navy. Nitong October 13, nagsagawa ng regular rotation at resupply mission ang BRP Benguet ng kanilang mamataan ng Chinese Navy ship na 80 yards lang ang distansya sa kanila. Dahil dito nag-issue ng radio challenge sa Philippine Navy sa Chinese Navy ship, subalit sa halip na umiwas, gumawa ng dangerous maneuvers para mabangga ng ating Philippine Navy ship itong Chinese Navy ship. Ayon kay Senator Estrada, malinaw na inuudyukan ng China People's Liberation Army o itong Navy ship na gumanti o gumawa ng hakbang ang ating mga sundalo na salungat sa umiiral na mga prinsipyo sa ilalim ng UNCLOS. Aniya, mga ganitong klase ng pagmamaniobra ng China ay hindi dapat palampasin ng ating mga kinaukulan. Dagdag pa ni Estrada, kaisa siya ng sandatahang lakas sa pagkundena sa aksyon ng China People's Liberation Army sa West Philippine Sea. Sa huli, sinabi ni Jinggoy na dapat na ipagpatuloy ang pagprotekta sa ating teritoryo at gawin ang lahat ng nararapat para sa ating soberenya sa mapayapa at legal na pamamaraan. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.